Aga mo nagising.
Wala.
eight thirty pa lang nagising. Masama pakiramdam mo? May sipon ka? Hindi ka lang papasok niyan. Ay, sus, Ginoo. Ayan, almusal niya, oh, yung ulam namin kagabi.
Doctor Rolando o Roland de la Cruz, punong guro ng Manuel Roxas High School.
So, tignan natin kung lumabas si Haring Araw. Ayan na. Pero makulimlim pa din. Ang lakas ng ano ng hangin, ay ng ulap. Ang lakas ng andar ng ulap. Ang lakas ng hangin sa taas. Ayan, maaraw na. Hi viewers! Ayan, medyo sumikat ng konti ang araw pero parang uulan na naman. Maintindihan ng panahon. Kaya ako naman habang may araw, no, siguro mamayang tanghali yan uulan. Ako naman, habang may araw, sinamantala ko namang maglaba. Silaba ako eh. Ayan o. Yan, laba-laba din ako pag ano. Ano naman yan, mga bedsheet. At habang nakasalang, naglalaba ako, tutupiin ko naman tong natapos ko nung isang araw.
Ayan, tutupiin ko naman yan habang nakasalang yung, ah, labahan ko. Labas na labas na siya, mag-o-open na siya ng ano, oh. Hmm.
Hindi. Hindi. Pambili ng tinapay.
Open! Open mo! Open mo! Open mo! Huwag magagalit! Open! Sige na, open mo! Dito, oh! Oh, open! Ay, bahala ka dyan, sabi niya. <laughs>
Ano yan, ano yan? Akin na. Akin na. Open mo, dali.
Oh, siya daw, siya daw, siya daw.
Tusok mo, dali. Dali. Shoot mo, shoot. Shoot mo kasi lahat. Ito, shoot, shoot. Mm, shoot. Mm. Oh, open mo na yan.
Ah, ikaw na daw. <laughs>
Ah. Ah, dali, dali, dali.
Bye-bye! Ay, ang ganda ng hangin. Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye!
Babay ka muna kay Lola.
Aba!
Babay ka muna kay Lola.
Bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye! Ay, ayaw niya na. No, no, no. Tama, sasara niya na agad. Jale. Hi! Kain na ikaw. Almusal na. Ah! Ang laki naman kasi ng kutsara mo.
Kasi sa bunga niya makapin mo. Sira na pala yung ano.
Tagal naman yan. Natapos na ako magtupi. Ilalagay na lang yan nila yung mga may-ari ng damit na yan. Tapos na rin ako maglaba. At natuyo na yung ibang bedsheet. Ito na lang, oh. Yan ang lakas ng hangin. Lakas ng hangin. Ang ganda naman may araw. Gusto nga niya yung tinapay ni Susie.
Halika, halika. Swimming.
An ano, ano nabili? Wala? Walang nabili? Ah!
Hindi ba siya papayag na walang mabili? Ah.
Oh, asaan na daw?
Ano ba yan?
Ayan, ang iniiyakan niya. Oh, eat.
Naku, nainggit na talaga kay J. Alian.
Wow, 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 wow.
Ang sobra Buda kasi, tinda ng tinda ng ganyan, dapat di siya nagtitinda. Dahil kung nagtitinda,
Tumayo ka na dyan, naalis na.
Cruz nagbabalita para sa G M A
tutubigan ni Jenny.
Hindi, pero nasa Babi, ah, baunan mo.
Integrated News.
Sa taas pa natin.
Countdown ng isa pang testigo na nagpadala ng killer sa NAPOLCOM para maglahad din umano ng nalalaman sa kaso ng mga missing sabongero.
Asan? O, ilagay dito. Kan, dito, ilagay dito.
Kausapin natin si NAPOLCOM Vice Chairperson and Executive
Ano ba ang
Kanina pa, Maymay, hindi nyo na ilagay yan.
Officer Rafael Bautista.
Kanina pa.
O, yung mga baon nyo.
Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Boss Raffy, magandang uh, tanghali po at uh, magandang tanghali
O, sa cellphone lang kasi dun sa taas.
Kaya nga.
po sa ating lahat.
Apo, gaano po ka-credible yung isa pang posibleng testigo sa missing sabongeros case na sinasabi niyong uh,
Anong oras na eh?
Oh, eleven thirty-five na.
nagparamdam na magsasabi ng mga nalalaman niya?
Uh, una, no, hindi ko pa nakausap din itong uh, maaaring maging testigo na yung
Si Jelly, eleven na nagising, pero nauna pang matapos.
Dali, ilagay mo na kagad sa bag mo.
nagpaparamdam. So, I cannot even uh, give a comment dun sa kung siya ba eh credible o
Jenny, usap ka dyan, Jenny. Babay ka na. Dito na po kami.
O, yung payong.
hindi.
Ayaw nyo magpayong?
Kailangan muna akong makausap, kailangan ko
Mainit!
Oh.
makita kung ano talagang sasabihin.
Ano po?
Uh, suffice it to say, Raffy, hindi ko detalye, hindi ko rin maibigay sa'yo.
Kunin pa yung arte mo talaga.
Pero importante ito dahil merong detalye na
Yaman mo naman. Oh, hindi pa nakala todo yung ano sa...
Ay, nga, tumodo naman.
at uh,
Dali na. May baon ka na?
uh, welcome na welcome ang kahit na sinong tao na maaaring ng detalye o susi sa ikalulutas na itong kaso nito.
Ha? Binigyan ka ng baon tito? Pamasahe.
And would it be safe to say na meron siyang uh, ebidensya na posibleng uh, magtayo sa kung sino man?
Uy, iniwan mo yung anak mo doon.
And uh, mukhang may connection eh.
Dali na.
Ah, Bobby, ah.
Pero yung detalye, patawarin niyo na ako, ayoko pangunahan ng kahit na anong investigasyon, investigasyon ng Bye, Lola!
O, bilisan niyo na. Halika na, Bobby. Bye.
Gusto mo na!
Pero ako, uh, kung uh, ilabas ang kanilang mga nalalaman,
Ikaw, saan pasok mo?
Uh, pakiusap na si Orto niya na may security sa kanya uh, bago siya posibleng humarap?
Ha?
Um, totoo niyan,
Nakakaano eh. Lumbay na lumbay talaga siya.
if he wants to come up to security, uh, of course, welcome.
Dadalawang isip pa siya eh.
But uh, I think uh, mukhang safe pa naman siya dun sa kanyang kinalalagyan. Wala namang, wala naman akong ganong vibe na, na nakukuha. Uh, very creative kasi yung paraan ng pagpapabanggit sa akin ng detalye eh. Hindi ko rin maikwento sa iyo eh. Um,
Ang Pilipinas ay isa sa mga bansang pinakaapektado ng climate crisis.
Pasok, kumusta?
Pasalubong ngayon, nahati mo pa. Hindi, Ali. Kasi mamaya kukunin mo yan. Kasi,
Lola!
Mm.
Pinapatawag, pinapatawag yung guardian ni Maling.
Bakit?
bakit?
Anong gina...
Natutulog lang natutulog sa school.
Ay, naku po.
Bless na kay Lola J L A.
Nalapak kasi ako.
Bless kay Lola.
Ano?
Nalapak.
Ha?
Nalapak.
Nanapak ka? Sino? Bakit ka nanapak?
Hello? Ha?
Nangaway? Pero hindi ka natutulog.
Si Bobby.
May nagbebenta daw notebook.
Natutulog lang natutulog sa school, tapos nanapak daw siya.
Eh, ah!
Ano gusto?
Ipin niya. Yung mag, hindi yung magsisinungaling yun.
Nagdugo
Bakit ka nanapak?
Ayaw na lang.
Sabi sa akin, Daddy, bibigyan ko sa'yo ticket.
Eh, ang asar eh.
Anong asar sa'yo?
Ticket, ha?
Ano asar sa'yo?
Wala ko sa lubog. Wala.
Ano asar sa'yo?
Punta ka dito.
Tama na yan.
Sabi niya, aray, na pinatawag.
Isara mo na dito ka.
Babae, lalaki?
Lalaki.
Ano ulam mo?
Si Bobby fearless eh.
O, akit na. Akit na, G L A. G L A, kinis. G L A.
Ah.
Anong bibili mo, Jelay?
Ha?
Anong bibilin mo? Pakita mo daw kay Lola, dali.
Ano yan?
Lalaki.
May ganyan din kami.
Ano yan? Ano yan? Patingin ako.
Mag, may nagbebenta daw doon. Na
Na?
Nagbibe
bal balok book. Me too! Meron ako ganyan.
Nagbebenta ng
No! Ticket.
ticket para saan?
Pagbili ng notebook, binigyan kami ng
Ah.
Bibili ka?
lalaki.
Ano bibilin mo?
Ah, yung mag hindi magsisinungaling yung notebook.
Ikaw meron ka rin ganyan?
Bibili siyang gano'n, di na naman gano'n.
Ah. Very good ka ba ngayon? Hindi.
Very good. Nalapak ako eh.